Alright mga kadon, yan, welcome kayo sa panibago kong video. So yun, magta-try ako mag video reaction or reaction video. So <laughs> ang papanoorin natin ngayong video ay tutorial siya, haircut tutorial. Ito, about haircut pa rin, no? So di pa rin ako nalalayo sa niche ko. So haircut to. So papanoorin natin si Hakim Huang. Hakim Huang. Ang title ng video niya is 5 minutes burst fade. 5 minutes, no? Medyo mahirap yung gupit na yan, pero sa kanya 5 minutes lang.
You know how to do a burst fade.
Yan, so fast plus easy tutorial. So yan, panoorin natin. Tingnan natin kung anong ang makikita natin sa tutorial niya na actually parang ano siya, no? Exhibition kasi 5 minutes eh. Pero tingnan natin kung meron siya ituturo dito. So yan, play na natin.
You know how to do a burst fade. Just get it.
Alright, so yung buhok nung gugupitan niya medyo ano na, no, maiksi na, medyo maiksi pa yung buhok. Pero yan, tingnan natin.
When doing a burst fade, you have to make sure that the top is even to the back. I'm coming in with the 5 guard and taking the top down. As you can see that now the length
Alright, so sa first step niya, gumamit siya ng number 5 na guard, no? So yung all over niya yun. Yan, tingnan natin.
is matching the length of the back. I'm going to
Yan, sa taas.
take long strokes.
Yan, pati sa baba, sa likod, tsaka sa gilid na rin.
See, there's nothing cutting. So the 5 guard right here is the best guard.
Bali lahat, sinave niya ng number 5.
Now I'm going to come into my next step to start this burst fade.
Alright, so wait.
I'm going to come and close.
Balik natin konti, hindi ko nakikita. Ang bilis ng kamay niya.
My next step to start this.
Okay, so second step niya. Ayan, no guard. So it means zero. Zero yung clipper niya, no? Na naka-close lever. Right, so tingnan natin yung gagawin niya. So I think mag-ano siya dito. Gagawa siya ng guideline. So ayan, play na natin.
Start this burst fade. I'm going to come and close with my clipper. Start right about just under that vertical bar.
Naka-close to, ha? Close lever.
Going to make a straight line, then creating another guideline down here.
Ayan. Kaya kung mapapansin nyo
I'm going to connect the two, right? We've got a straight line, now I'm going to connect it.
mga kadon, no, yung guideline niya,
That will create my first guideline. I got my one guard.
ang
I'm going to snap that
distance ng guideline niya from sa top ng ear hanggang doon sa guideline, para siyang ano eh, parang 1.5 inch. Yan, 1.5 inch, parang almost 2 inches na siya, no? So, tapos pagdating doon sa may likod ng tenga, nag-curve siya. Ganun din yung sukat niya, pababa. Dumiretso lang siya pababa. Hindi na siya nag-curve dun sa likod ng ear, no? So, pagka-curve, diretso na pababa. So, tingnan natin kung mababago pa yan.
on, open, create my second guideline, taking it Open, create my second guideline, making it open, create my second guideline, making it
So, dito naman sa third step niya, Sa third step niya, gumamit na siya ng ano, gumamit na siya ng number 1 guard. Then naka-open lever siya. Yan. It means pag open lever, sa mga hindi nakakalam, nakababa yung pinaka-lever niya, no? Yun ang open. Pag nakataas, close. So nakababa siya. Tapos number 1 guard yung gamit niya.
quite, quite thick, and I'm going above his vertical box. So I've created my first strip, create my another strip down here.
Okay, so sa pinapakita niya, hinahagod niya yung guideline niya ng halos ano rin, no?
I'm going to connect them now. And as you can see, his hair at the back is a lot thicker than the hair on the side, so we got to keep that in mind. My next step is I'm going to free this.
Lampas 1 inch din yung sukat.
This is going to be a higher burst fade because he has a buzz cut.
Yan.
So boom, it is already fading, right?
So yan, medyo tinataas lang niya ng konti.
Doing the same thing to the back and stiff handing it. This technique is called stiff handing freestyle.
Yan.
My next step is with my two guard, come in, open, take that bulk that you see there.
Alright, so sa fourth step niya, number 2 na. Gumamit na siya ng number 2 guard na naka-open lever.
The right ridge carries more weight because all the hair is just flowing and laying on top of itself.
Yan, nakababa pa rin yung lever niyan. Open pa rin.
So we're going to use our corners to take off those spots that you see right there.
So yun, bandang taas na ng hinagod niya. Yung hinagod niya dito. Yan, bandang taas.
Boom, boom. Now I'm going to close this guard, boom, to take off any more lines that we see.
Yan. So bali yung lumalabas yan, meron pa ring markings yan. May markings pa rin yan.
Moving along to the back as well.
So siguro after nitong fourth step niya, dun na siya, kaya pause ko muna.
Doing the same thing, opening with the two guard, coming in, now
Yan, siguro ito na yung pang fourth step niya, no? So after nito, ayan, may mga markings pa siya eh. Ayan, may mga markings pa siya tulad nito, ayan. May line-line pa yan. So siguro after nitong fourth step niya, number 2 guard, nag-close siya dito, nag-close lever siya. So yeah, mag-start na siya siguro dito. Naka-close lever na. Then siguro after niyan, bababa na siya dito. Gagamit na siya ng half guard siguro dito. Ayan, ng one half guard. 1.5 guard. Para mag-erase dito banda, mag-blend. Then after, banda dito, gagamit siya ng ano dito, half guard. Yan, magbe-blend na siya dyan. And then dito, mamaya easy-zero niya to. So yan, tingnan na natin.
closing it to blend it even more.
So bali sa fourth step yan, naka 2 guard siya na naka-close.
And most clients have thicker hair at the back, so we always want to tailor it to how our client's head is.
Kanina naka-open siya, so nag-close na siya.
Moving on to my next step. For this V burst fade, I'm going to do a lineup, starting it right there because that's where the hair starts to frail off, and then continuing to the middle point of his head.
Ayan na. Fifth step niya, nagagawa muna siya ng ano, outline.
Because he has so much overgrowth, we have to push this line back to create that shape that we want.
Yan. Yan.
So I'm going to take out all this bulk. He has a lot of neck hair, so he wants to clean it up without bringing it up too high.
Na naka V-shape sa likod, no? Normally talaga sa burst fade, ganyan. Naka V-cut siya sa likod.
This is the most optimal because this part is very, very light, but here is very thick. If we take it too low, this point will not be sharp at all. To do his front lineup, I'm going to get rid of this shelf that he has.
Ayan, mag-ano rin siya dito, gagawa rin siya ng
I'm going to come in with my comb. He has more bulk here, and here. So that's why this great tool to use to manipulate what we want to take off.
O, nilinis niya lang. Nilinis niya lang yung bandang fringe.
He has a cowlick actually going that way.
Ayan. Medyo ano kasi.
So we're going to
Yan. Kung mapapansin nyo mga kadon, no? Yung dito sa fringe niya, eh may parang puyo siya, no? So yung hairline niya, yung direction, hindi siya isang direction eh. Kaya mapapansin nyo, meron pa curve dito, tapos pa curve dito, tapos konting diretso dito, tapos dito pa curve ulit. So medyo pabuka. So and ano talaga yan, sabog yan, no? So kailangan talaga linisin yan. So banda dyan, gumamit siya ng technique na clipper over comb para pagaanin to kasi medyo heavy siya.
take off where the dark spots are. When we solve a client's problem like this, the client sees a slight difference.
Alright, so yan niya. Gumamit siya ng clipper over comb na technique.
He doesn't know what it is. This is where the barber's job is, solving your client's problem.
So ayan, medyo malinis na siya. Hindi na siya sabog-sabog na.
Anytime you solve anyone's problem in any industry, that's where you succeed.
Ayan.
After I've done that, I'm going to use my little bit of alcohol on this, and this will allow us to have a crispy lineup.
Medyo ano kasi yan. Pinunasan pa niya, no?
This spray, a little bit of holding spray.
Ayan.
This will lock everything in place using our trimmer to come in and line up.
Spray. Hairspray.
I'm going to start with the front lineup.
Okay, so nag-line na pala siya dito sa ano,
He has a huge overgrowth over here, and here he has a cowlick.
fringe niya.
And then continue that same line all across to the other side.
Bali, lilinisin niya to. Gagawa siya ng ano dito,
I'm going to line up the vertical bar first. Right about there is where his natural line is.
ng outline. Ayan. Para malinis nga, oh.
Right there is where we'll stop connecting that to our vertical bar, meeting it at a right angle crossed.
Ayan.
Now I'm going to come in with my second last step, open, coming up a centimeter above that line,
So dito, ayan mga kadong, mapapansin nyo, gumamit na siya dito sa pang 6 step niya. Zero, ay, as in no guard siya, no? Tapos open lever. So dito maglalaro-laro na ng lever yan. Pwede siyang mag-open tsaka mag-close at mag-half half open, half, pagitan <laughs> ng close tsaka open. So sa gitna nun, gagamit siya nung ganun. Ewan ko lang kung gagamit siya nito o mas sanay siya ng close or open na. So tingnan natin.
across the whole way. Once I've got the first cut through, I'm going to actually leave it as
Bali dito naka-open siya. Yan, para
barely. Then I'm going to freehand this by scooping out and doing a rough blend.
hindi niya mabigla, no? So, nagpi-flick, ano tawag dito?
As you can see, that line is slowly going out, but still there enough for us to detail it.
Yan, nagpi-flick out motion siya. Oh, piniflick niya yung ano niya, clipper niya.
And do the same for the back as well. Using my corner here, angling it here to create this gradual transition into the back.
Hindi siya yung diretso na hagod, no? Naka-flick siya.
Once I've done that, I'm going to move to my next guide, which is taking out that line with a half guard and
So dito kapag nagbubura kayo ng line sa fade, no, kailangan talaga medyo malinaw yung mata nyo. Kailangan matalas yung mata nyo. Para kasi dito pag nagbura kayo ng line, pag nagkamali kayo, ang hirap na habulin, no? So kailangan matalas yung mata nyo, no? So yan. Dito na siya sa 7th step niya.
open, close it a little it, taking out that line here.
Gumamit na siya dito ng ano, mga kadon.
I am trying to blend it in into that top because this is the highest and longest lever.
Gumamit na siya dito ng half guard. Yan, so one shy close.
Now we're going to actually close it.
So it means siguro yun yung ano, kalahati nung ano, in between ng close tsaka open.
1, 2, attack all of those dark spots that we see. Boom, I see some here. Because his hair at the back is a lot thicker, we want to really
Ayan, one shy close.
Blend it into that top because this is the highest
focus on the back to make it match here to here.
Ayan. So yun, medyo
And now I'm
longest lever. Now
nabe-blend niya na yung bandang itaas, no?
going to close the lever fully to take out any
close it, 2, catch all of those dark spots that we see.
Alright.
remainders of dark spots we see.
Pero dito sa bandang ilalim, meron pa siyang line.
I'm going to move on to my next step now. Last step coming in closed and taking out this last guideline, scooping out at this line, and as you can see, it's coming off like butter.
So ito, mamaya, hahagurin niya ng zero yan. Ito muna ang inuuna niya.
Remember that at the back here is a lot more thicker, so we're going to attack it even harder and go up even a bit higher as well, right?
Ayan.
Because it's thick, it creates the
Parang nag-fast forward na siya doon. <laughs> Banda kasi dito, gumamit siya pa rin ng one half na naka full close na. Bali, naglaro talaga siya ng open, tapos yung sinasabi na shy, one shy open or close na ano. So naglaro siya dito sa half guard niya ng ano, ng close, open, and half between. Ayun, between close, open. Naglaro siya doon. Tapos nung na-reach niya na yung ano, natanggal niya na yung line, dumiretso na siya dito sa,
That we see. I'm going to move on to my next step now.
ayan, ito yung half guard pa eh.
Last step coming
Ayan. So, final step niya, ito gumamit, ano na siya, zero. I mean, no guard na, no? Wala nang guard yung clipper niya. Then, inuna niya sa close. So, nano naman niya na to eh. Na-open niya na to eh. Na-open lever niya na to. Bali, close na. Pero lalaruin niya pa rin yan. Tingnan natin.
closed and taking out this last guideline, scooping
Ayan. Kapag ganito, meron technique sa ganyan, dito kayo sa pinakakanto ng blade, yun yung idadampi nyo, pangahagod nyo. Pero kung sanay na kayo, pwede lahat. Pero kung ano, gusto nyo dahan-dahan lang mabura dito sa pinakakanto ng clipper dito. Pero yan, pero siya, mukhang ano na to, magaling na to.
scooping out at this line, and as you can
out at this line, and as you can see,
Ayan.
see, it's coming off like butter.
Ang galing niya na umagod.
Remember that at the back here is a lot more thicker, so we're going to attack it even harder and go up even a bit higher as well, right?
Yung hagod niya, ano lang, no, magaan lang, no, kung mapapansin nyo.
Because it's thick, it creates the illusion that it's the same as this side.
Nadampi-dampi niya na lang.
Open it, 1, 2, blend it into that. I'm going to open it even more, blending it in. At some areas of the head, you require more
Ayan, importante nga pala mga kadon, kapag nag-fade kayo ng gupit, kailangan nyo gumamit ng ganito, no? Yung ano, fade brush kung tawagin. Alright, kasi malaking tulong nito kapag nag-fade kayo, kasi yung mga maliliit na buhok na dumidikit sa pinaka-scalp, so akala nyo buhok pa rin siya, pero di nyo alam na naputol na. Kailangan nyo tanggalin yun kapag nagbubura kayo ng mga guidelines, no? Para hindi siya nakakagulo. Kasi nakakagulo yun yung mga natatanggal na buhok eh. So kailangan nyo ng fade brush para panglinis, no? Lilinisin nyo bago nyo hagurin para malinis na yung buhok, para alam nyo yung kung ano talaga yung buhok na dapat hagurin.
Alright? So
More work.
Finishing off with some last minute details.
medyo patapos na to, no? Final step na, no guard, detailing na siya. So nililinis na lang niya.
And then, just like that, we are done.
Yan. So pag ganyan, lalaro-laro na lang yun, no? Kapag detailing na, lalaro-laruin nyo na yun. So titingnan nyo na lang kung saan nyo may dapat bawasan. Yan. Tapos titingnan nyo kung saan pa yung merong mga naiiwan na line na ginawa nyo.
That was the burst fade tutorial. If you guys want more like this and more videos like this, let me know down below.
So hahagurin nyo yun.
Peace.
Alright? So yan, tapos na siya dito, no?
And then, just like that, we are done.
Yun, tapos na. Burst fade. Yan. Burst fade. Alright. So yun mga kadon, no? Nag-try lang ako mag video reaction sa mga ganito. Tutorial ng mga buhok or exhibition. Okay, so sa ginawa nito, ni pangalan nito. Ang pangalan niya, Hakim Huang. Yan, subscribe niyo siya. Manood kayo ng mga, baka may mga tutorial to. Ngayon ko lang nakita to sa ano ko eh. So yan, panoorin niyo to. Kung gusto niyo matutunan ng mga ano, manood din kayo ng mga iba-ibang ano, no, iba-ibang mga gumagawa ng content na ganito para yung mga style nila nakikita nyo. Pwede kayong manggaya ng style para makita nyo rin, malaman at malaman nyo rin kung saan kayo maging komportable kapag nagupit kayo ng buhok, no? Alright, so yan, subscribe nyo, Hakim. Para siyang ano, no? Ano ba to? Malaysian ba to? Thailander o Hakim Huang? Chinese, di ko alam. Alright, so yun. Yan, sa mga nanood ng video ko ngayon, no, comment lang kayo dyan sa comment section kung ano ba yung opinion nyo sa gupit na ginawa niya, no. Yan. So, para sa akin kasi, medyo hindi pa siya pulido, no, kasi nagmamadali nga siya kasi ang title nito is 5 minute burst fade, eh, no? So, kaya madaling-madali talaga siya dito. May mga part dito na hindi pa pulido. Pero siguro pag nagupit to ng tama sa oras, maganda siya. Pero ito, pwede na to. Yan. So, yan. Rate nyo na lang. Comment down below kung ano yung masasabi nyo sa gupit niya na burst fade. Alright, so yun mga kadon, no? So that's it for today. Maraming salamat sa nanood ng video ko ngayon. Hanggang sa susunod.